Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos pinalagan, sineryoso at pinag-ensayuhan kahit pa sa gitna ng matinding ulan ni P N P Chief Nicolas Torre the third ang hamong suntukan ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte ay hindi naman pala pumalag ito. Bagkus, sumibat pa ito papuntang Singapore noong araw ng Biyernes kahit na sinabi na ng general na nakahanda na ang venue na pagdadausan ng kanilang laban. Gaganapin ito sa Rizal Memorial Coliseum sa Malate. Hindi ito pinansin ni Baste, rason para maging pabor sa general ang tila pagbahag ng buntot ng naghahamong acting mayor. Naging tampulan ng mga tukso hindi lang sa social media si Baste, kundi pati na rin mismo sa mainstream.
Mm.
Sayang ang tato. <laughs> Sayang ang tato.
Ay, nako, alam ko po.
Ay, nako.
Alam niyo, sabi niya, kung sabi, sabi po ni Baste, narinig niyo, kung gusto mo talaga ng suntukan, eh sino ba naghahamon ng suntukan?
Mario Joseph. Oh, di ba? Uh, siya, siya naghamon eh.
Uh, kung, kung, kung gusto mo talaga ng suntukan, parang ang dating nun, parang si General Torre naghahamon.
Um, nabaligtad.
Nabaligtad.
Nabaligtad. Uh...
Nanang ko po, eh hindi ko akala, baka ikahiya ng mga meta to ito.
<laughs> Sayang ang tato.
Uh, sayang ang tato. Alam niyo ba, binilang ko yung uh, mga binitawang salita ni Baste.
Ah.
Uh, mga mahigit sixty na mga salita na ang ibig sabihin lang, ayaw.
Ah, uh, uh, na. <laughs> Yan ang uh, ito ito maging uh, aral ito sa mga matatapang ha.
Ah, uh, ah, ah, mm, ah, ah, mm, mm.
Sa mga matatapang at sa mga may tato. <laughs> Huwag mag uh, basta-basta maghahamon. Pipiliin mo din ang hahamunin mo. <laughs>
Oo, oo, baka, baka, baka patulang ka.
ah, baka patulang ka. Eh, tulad nito.
Oo, kasi hindi, la, hindi lahat na, eh talaga, talaga.
Tulad nito, kahiya-hiya si Baste dito ngayon. Biruin mo nga ibigay mo pang kondisyon ni hair follicle test ng lahat ng
Ah, ah, ng lahat ng opisyal ng gobyerno.
Panginoon kong buhay ito. Ano yon?
Ah, nako, nana, nanang ko po.
Ano yon? Ay nako, wala man lang kinalaman.
Mm, mm.
Bukan bukas, tuloy ba?
Mm.
Hindi, umalis na si Baste.
Umalis na eh.
Pumunta na ng Singapore.
Ah, wala na yon.
Ah, ganun ba? Oh, eh, wala na.
Wala na yan. Ah, wala na yan.
Sa akin, nakita ko pa naman, nagpi-ensayo si Chief P N P kahit umuulan, tumatakbo ah.
Hindi, nag, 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 tumatakbo sa ulan.
Hindi, alam mo yan. Hindi, ito lang, totoo lang, no?
Oo.
Walang panalo si Baste dyan.
Mm.
Ganun ba?
Mm, mm.
Ah, eh, kung manalo siya sa suntukan, eh, bata pa siya eh.
Siyempre. Eh, matanda na kalaban mo.
Mm, oh.
Oo, oo. Oh. Pag natalo naman siya, puta, ginulpi ka na matanda.
Mm.
Oo, oo.
Oo. Hina mo naman.
Mm.
Oo.
O, anong panalo niya?
Hindi, tsaka hindi naman, tama naman si Chief.
Wala, wala.
Eh, siya naghahamon eh.
Oo.
Ang problema, hindi naman si Chief ang naghamon eh.
eighteen years.
Oo.
Siya naghamon.
Si...
Tsaka tama naman si Chief, hindi naman pwedeng Chief, Chief of Police ka, gaganyanin ka. Hindi pwede yun.
Oo.
Pero sa ano yan? Sa Visayan culture yan.
Mm.
Alaskado yung ganyan.
Mm.
Ikaw naghamon, sabay ikaw matras.
Oh, wala yun.
Dahil sa pagbuhos ng mga pang-uupa kay Baste, ay nagpalabas ito ng bagong kondisyon para harapin niya si Torre. Ito ang Never on a Sunday.
Ganito yan. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need, uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? Gusto mo, puntahan kita, walang kamera, suntukan tayo, walang gloves. Bakit pa kailangan mo ng ano? Masyado ka mang masubis. Well, di ko alam kung if you're if you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions uh, for the event. Kung serious ka talaga ha, but, but I cannot be there sa Sunday. I have other things to do. Pero Tuesday, available na ako. Tuesday, Wednesday, but not Sunday. Tuesday, Wednesday, or any other day. Kaya, I think mas okay para sa'yo kasi mas may oras ka pa para mag-ensayo. Kasi medyo yung pagsuntok mo, pag jab mo, nakababa ka agad yung kamay mo, eh, kailangan nakadepensa yan sa mukha mo. Pag jab mo, balik ka agad sa mukha, ha? So, konting advice lang, mag-ensayo ka.
Dinagsa ng mga tao ang Rizal Memorial Coliseum sa Malate para masilayan ang pangako ng general na pupunta ito at hihintayin ang naghamon ng suntukan na si Baste Duterte. Kagaya ng inaasahan ay hindi nga talaga sumipot si Baste pero tinuloy pa rin ang programa. Dineklarang winner by default ang general dahil sa hindi nagpakita ni anino ng kanyang kalaban. Humigit kumulang sixteen million pesos raw ang nakalap na mga donasyon mula sa sponsors maliban pa sa mga food packs na ipamimigay rin sa mga nasalanta ng baha. Nang tinanong ang general kung may pag-asa pa bang matuloy ang laban nila, ay ito ang sagot niya.
Nakita niyo naman, napakalaki naman ng ating effort at pagod na ni, uh, inilagay dito. At uh, I don't think na he is worth responding to at this point in time. Parang hayaan mo na, na natin siya sa kanyang mundo.
Eh, hindi na ako tatanggapin kung imumove niya sa ibang araw.
Ah, uh, sabihin niyo lang at patingnan natin kung anong isasagot natin yan. Pero sa, I don't think really that there's still logic in anything that he say anymore. Parang yun nga eh, ang credibility kasi parang, di ba, uh, maloko mo, maloko mo ako ng isang beses, shame on you. Pag niloko mo ko ng dalawang beses, shame on me. At kaya nga nagtataka ako anong klase yung mga supporters meron siya na alam nilang nanloloko lang yung tao, nagpapaloko na rin lang sila, tuwang-tuwa naman sila, niloloko sila. So, hindi naman tayo obra doon, hindi tayo kasali sa mga tao ngayon na pwede niya lokohin all the time.
So, General, safe to say na ito na po yung huling pagtanggap niyo sa hamon niya?
Uh, I think so. Yeah, marami akong tra- ibang trabaho and he's really not worth uh, responding to.
Durog talaga si Baste Duterte sa hindi niya pagkasa sa hamon nito sa general matapos siyang palagan. Palusot ng mga taga-suporta ng acting mayor ng Davao na kung bakit raw pumayag naman ang general na gawing kengkoy. Pero ang totoo, na si Baste talaga ang nagmukhang kengkoy at duwag sa pananaw ng karamihan. Ikaw, believe na believe ka pa rin ba kay Baste Duterte? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.